Hello mga ka-joiners! Plano ba niyong to sa Baguio pero kulang sa budget, kulang sa kwarta o kalayo sa biyahe? Diyan na sa Surigao del Norte mga kaiksunan. Ato kita sa Kapulangit sa Barangay Villariza, sakop sa lungsod sa Malimno. Sa kabog sa lugar, wala na kay pangitaon pa. So, gika sa Surigao City mga kaiksunan, biyahe ka padulong sa Malimno and uh, muhunong ka sa may barangay Cantapoy going to Villa Riza pag abot sa Villa Riza pwede ka mangutana no request ka na, na tour guide para padulong sa kapo langit so kung plano niyo mag overnight wala yung problema mga kagsunan na ay 600 overnight na ay 1200 magdepende sa inyong kadaghanon magdepende po sa balay ng inyong kuhaon Pwede yung magdala o pagkaon, pwede yung sa mag-order mga kaisunan. Uh, depende kung sa inyo nga gusto. So ayun, pareha sa amo guys, nagbaon mi ng food para panihapon o gapamahaw. Grabe ka pugnaw guys, sayo sa muntag. <laughs> Yeah. So, diha may nag-overnight, napulot may kabuok. Siyempre, doha kaanda na siya, guys. Mau to, sa kabugnaw sa palibot, o sa kagana sa view. View? <laughs> so, nakalimtan na mo ang katugnaw. Huwag ka nagigoto mo nga time, no? ah uh, Nag-picture-picture na lang. Maramog na sulod sa Osaka Studio. Wala man na mo nasaksihan ang Sea of Clouds. So, nag-enjoy gahapon mi sa clouds. So, Gabi kabugnaw. Palibot ing Kampo Langit mga kay suunan kung usual okay ang panahon sa left and right o sa bisag-asa nga side no sa pikas dagat in, da, sa may malimono o sa mainit maupod ang uh, lake so karon di maklaro ang gumika ni ining, uh, clouds nga nakapalibot nagputi-puti ang atong uh, palibot abang tanom nakapalibot na mga bulak berries o guban pa nga mga prutas Dagan po yung mga punuan sa ratan mga kaisuunan o kining kawayan sa so, manika sagara no gihimo nga ahawiran dami na sa pagpalugsong uh, from Villariza going to Malimunong. mo nagsilbi nga uh, tulay usab sa tumbanan gibutangan og yuta para dili maslide ang uh, mosaka niini up then.